Ito ay isang panalangin upang matutunan nating sundin at igalang ang ating mga magulang ng may kababaang loob, pasensya at pag-ibig. Halika, kapatid, at tayo ay manalangin. Panginoon, maraming salamat sa biyaya ng aming mga magulang. Hindi sila perpekto, pero sila ang ginamit mong daluyan ng aming buhay. Sila ang unang nagmahal sa amin. Sila ang unang nagdasal para sa amin. Ngayon, dinadalangin namin ang puso naming madalas tumatanggi, madalas tumutol, madalas hindi marunong tumanaw ng utang na loob. Panginoon, turuan mo kaming igalang sila. Hindi lang sa salita kundi sa gawa. Hindi lang kapag nakatingin, kundi lalo na kapag hindi nila alam. Sabi mo sa iyong salita, igalang mo ang iyong ama at ina. Ito ang unang utos na may kalakip na pangako. Efeso Kabanata anim Talata dalawa. Panginoon, gusto naming sundin ang utos mong ito, hindi dahil sa takot, kundi dahil sa pagmamahal. Hindi dahil utos lang, kundi dahil ito ay tama. Turuan mo kaming sumunod nang may pag-unawa. Turuan mo kaming makinig nang may respeto. Turuan mo kaming magsalita nang may lambing, hindi may init ng ulo. Panginoon, patawarin mo kami kung naging matigas ang ulo namin, kung sinagot namin sila nang may galit, kung hindi namin sila pinakinggan, kung binastos namin sila direkta man o hindi. Ngayon, gusto naming baguhin yon. Sa tulong mo, Espiritu Santo, gawin mong mapagpakumbaba ang puso namin. Panginoon, turuan mo rin kaming unawain ang pinanggagalingan nila. Minsan, hindi nila alam ang tamang salita. Hindi nila alam ang tamang paraan. Pero ang puso nila, nagmamahal pa rin. Takot lang silang mawalan kami. Gusto lang nila ang pinakamabuti para sa amin. Panginoon, sa mga magulang naming may sakit, pagod, at tumatanda, tulungan mo kaming alagaan sila. Ipaalala mo sa amin na bahagi ito ng iyong kalooban. At sa bawat pagtulong at pagdamay, naglilingkod din kami sa iyo. Panginoon, turuan mo kaming patawarin sila kung sila'y nagkulang. Bigyan mo kami ng puso na marunong tumanggap na hindi lahat ng magulang ay marunong magpakita ng damdamin.
Pero ang pagmamahal nila, totoo pa rin. At kung kami mga magulang na rin, Panginoon, turuan mo kaming magpakita ng respeto rin sa aming mga anak upang kami maging mabuting halimbawa ng pagsunod, pagmamahal, at pag-unawa. Ngayon, itinataas namin ang aming ama at ina. Pagpalain mo sila. Bigyan mo sila ng lakas ng mahaba pang buhay at ng kapayapaan. At kami naman, bilang kanilang anak, turuan mo kaming maging tagapangalaga nila. Hindi pabigat, kundi pagpapala. Sa pangalan ni Jesus na siyang naging masunuring anak hanggang kamatayan. Amen. Kung ito din ay iyong panalangin, itype mo lang Amen sa comment. Tandaan natin ang Diyos ay buhay at tayo ay kanyang mga anak din, kaya sabay-sabay sana tayong manalangin at lumapit sa Kanya.